Mangaon na ta. Naa na ang atong binagoongan na baboy. Lami kaayo.
Binigay sa chef namin sa trabaho. Tapos binigay ng chef sa akin. So, tapos ito naman, galing, galing to sa garden ng ano, care home namin. Ito, pinitas ko nung kahapon kasi nahinog na siya. So, para hindi masayang, dinala ko dito sa bahay. Ito oh, lalaki oh, galing to sa garden ng colleague ko. Shout out kay Angela sa colleague ko. Ito oh, na ano na siya, nag-split na yung skin niya. At dami to oh. Oh. So, gagawin ko nito, para hindi masayang yung tomato, para mapakinabangan natin, magluluto ako ng menudo. Gamit ko tong fresh tomato. At saka ito para sa binagoongan. Ito yung binagoongan karne, at saka yung laman, at saka yung taba. Sa para sa binagoongan. Ito, magluluto ako ngayon, no? Meron tayong bagoong alamang. So, ito ang gagamitin natin, no? Meron na tayong uh, chops, uh, sliced tomato, bagoong alamang, onion, at garlic. At tinimplahan kong baboy, uh, bitchin, asin, seasoning, at black pepper na ground pepper. Tsaka extra meat na pork shoulder joint. Nakapreheat na ang ating kawali, okay? So, lagyan na natin siya ng mantika para panggisa. Hmm, masira ang takip. Okay, mag-umpisa na tayo maggisa. Unahin muna natin ang onion. Isunod na natin ang ating garlic. At atin ang isunod ang ating kamatis na marami. Ilagay na natin itong ating pork, no? Yung taba muna. Nagsabaw itong ating kamatis. Isabay na natin itong ating laman. Okay. So, balikan natin siya ng mga thirty minutes pero lagi niyong i-check. Okay, nagpula-pula na siya. Oo. Ibutang na nato diri ang ating alamang. Butang nato nagsili unya ha, pagka nang maluto na siya. Tapos, pabukalon sa nato siya bago nato butangan mamaya og um, suka.
Mga tatlong tablespoon na suka. Tapos lagyan natin ng sugar. So, balikan natin siya ng two minutes. Nag-i-evaporate na siya. So, ilagay na natin itong ating siling, siling pula. Parang version ng siling labuyo. Wow, parang nag-caramelize na siya. So, okay na ito. So, papatayin na natin ang ating apoy. So, i-rest lang natin siya ng five minutes.
Hauna na nato siya.
Nanggawas ang mga mantika. No? Grabe mantika ni ba? So, sa launa lang nato. So, ato na na siyang haunon. Nara siya, oh. Daghan kay kamatis. Nag- grabe ang tubig niya ba?
So mao na ni ang atong binagoongan nga lami kaayo.
Mangaon na ta. Naa na ang atong binagoongan na baboy.
Lami kaayo.